So what's up tol, isang mapagpalang araw sa inyo lahat, no? So kain muna tayo tol. Medyo gutom talaga. Baon ng biscuit tol. Okay. Karon, palipas sa gutom. So pahinga muna tayo saglit, no? Kasi gutom. So, shout out nga pala kay Sir Ray, shout out. Yes, sir. Nandito pa rin ako sa lokasyon tol, no? Hindi ako lumayo. Kain, kain tayo ng biscuit. Yun. Yung lokasyon tol. Hmm. Grabe. Sobrang gutom talaga to, no? Yung, yung dalawa, bukas na naman to. Pinsa. Sira pa yung bag ko. Wala, wala na tayong bag tol. Ah!
So hindi tayo lalayo sa area kung saan natin nakita. Doon sila S J, no? Dilim to. S J at si ano, Dax. Hindi natin sila pabayaan, tol. Sir Ray, shout out sa iyo, Sir Ray. Maraming maraming salamat sa iyo, Sir Ray, no? May baon na tayong biskwit. Yung iba, titira ko na lang, tol, para bukas. Yung mamayang gabi, kainin ko mamayang gabi. Ang dami na talagang trader na ano, vlogger ngayon. Yun, nahuli pa si ano, tol. Nakita ko si video na, nahuli talaga si tawag to, Duga, no? Sana makatakas siya. Yun kay Dax nga pala, no? Nag, siya pala yung, yung babae nagpanggap na ano, babae. Akala ko kung sino ba. Siya pala yun, no? Kaya nga hindi ako lumayo, tol. Buti na lang nandito tayo sa malapit para makaresback tayo agad sa kanila.
Kain tayo, tol. Buti na malagyan yung tiyan natin. Hindi tayo gutumin, no? So ikutin natin yung mga paligid ngayon. Huwag tayong walang tubig. So ikutin natin yung paligid, tol. Para so may dalawa, dalawa pang natira. Charon at saka Pajibar. So kain lang natin to. Sayang wala tayong tubig. Uhaw na uhaw pa naman tayo. So tara, let's go. Mag mag-ikot-ikot na tayo sa paligid. Tol. Sana nakatakas si ano no, si Duga.
Itong area na talaga tol, napaka-critical. Kaya magdoble-doble ingat tayo. So may mga ano dito, mga apak.
Parang may dumaan dito, tol. Tingnan nyo. Yung mga dahon.
Nangatumba. Parang may dumaan dito. Yun ang dami doon natumba. Oh. Hindi tayo dadaan dito kasi sa tingin ko parang delikado.
So, dito tayo sa
Napakatahimik ng lugar tol. Parang may narinig akong boses sa unahan. May narinig akong boses sa unahan tol.
ano kaya to? Tingnan nyo. Parang patibong. Parang patibong to. Yun. Ano kaya yan? No? Ano sa tingin nyo yan, tol? Baka silang may gawa nito ba, no? Na bandido ba? Saka ito, yan, may ano, may lubid. Saka nilagyan ng kahoy. Ano kaya to? So, grabe talaga, maraming patibong yung mga bandido to, dito tol. Kaya magdubli-dubli ingat lang talaga tayo. Hindi natin alam yung sitwasyon sa lugar na to ba.
So malapit, malapit pa rin ito. Itong laka- lokasyon na ito tol. Ah, dito to sa mga sulok-sulok no, doon sa kuta ni yung may bahay doon na maliit sa doon. Ah, kuta to. Malapit lang to. Sa paligid lang to tol no. Kaya sinecure ko no, ang paligid. Sa tingin ko parang ano naman, tahimik, tahimik yung lugar. Saka sana maging safety sila ano tol no. Sila Dax. So hinahanap ko rin ngayon no, si Duga kasi uh, ano yun, nahuli yun. So, may nagsabi sa akin nakatakas daw. Hindi ko na rin alam. Buti na yung sigurado tayo. Kaya muntikan pa ako kahapon tol. Muntikan ako mahabol talaga sa totoo lang. Ah, mahuli. Totoo lang no. Buti. Mabilis ako nakatakbo agad. Kaya yun naiwan si Duga. Siya yung nahuli. So hindi ko hindi ko pa maano tol, magamitan ng orasyon tol. Kasi mahirap na. Baka mabulabog sila ba. Hanap tayo ng chimpo no. Chimpo lang yung kinakailangan natin. Hanap tayo ng chimpo. Para ang purpose kasi namin dito tol, ah, makita muna yung katawan ni forty-four. Hindi kasi pwede, baka ma-alerto sila. Magalit si Aying no. Magkaano yung plano namin. Baka hindi na sa isabi sa amin kung saan saan nilagay ni Aying si forty-four. So wala tayong ibang ano talaga tol, kundi magdasal lang tayo sa taas no? Magdasal lang tayo sa taas. Sana makita na natin siya kasi nahihirapan na talaga kami. Halos maikot na namin yung buong lugar. Pero wala pa rin kami nakita. Sige si Aying tol, ano, tuso talaga, sobrang tuso.
So masid-masid lang muna tayo sa paligid tol. Kasi delikado kasi. Kailangan natin masid.